Hi, Miss Alex. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Dom. I work as an agent sa isa sa mga kilalang call center sa may Bridgetown. Doon na-assign ako sa isang gay na supervisor. Bago pa man ako ma-endorse, crush ko na siya. Nagsimula ang lahat nung nasa nesting pa lang kami. Sa ops meeting ko siya unang nasilayan. Ito yung meeting na bumibisita yung operations manager at mga TLs niya sa training para makilala kami at i-welcome sa production. Pagpasok pa lang sa training room, kapansin-pansin na siya. Honestly, akala ko talaga nung una babae siya. Napakaganda niya kasi. Matangkad, mahaba ang buhok, sobrang puti, mala Kristine Hermosa ang datingan. Tapos hindi mo maitatangging maalaga talaga siya sa sarili niya. Dahil angat na angat yung karisma at power dressing niya maging sa mga co-TLs niya. Hindi nagbago yung feelings ko sa kanya. Kahit na nalaman ko na gay pala siya. Honestly, nagsimula akong questionin yung sarili ko kasi straight naman po talaga ako. Pero hindi ko rin maintindihan na every time na nakikita ko siya, sobrang lakas ng kabog ng dibdib ko. Madalas kapag meron kaming one-on-one coaching at hindi maiwasan na nagiging malapit siya sa akin eh, nakakaramdam ako ng tensyon. Sobra akong kinakabahan. Dumating pa nga sa punto na hindi ko maiwasang titigan siya ng palihim. At ito na nga, pinagpapantasyahan ko na siya sa mga panaginip ko. Sinikap kong umiwas dahil baka no-confuse lang ako, identity crisis ba to? Kaya naging aloof ako sa team ko. Pero ganun pa man, syempre dahil kailangan ko ng trabaho, hindi ko naman hinahayaan na hindi maging maganda yung performance ko. Sa tuwing meron kaming one-on-one coaching, gustong-gusto kong ine-enjoy yung mga moment na yun. Madalas palihim ko siyang tinititigan. Tinitingnan ko yung mga mata niya, hanggang sa mga labi niya. Hanggang sa nararamdaman ko na naman yung matinding kabog ng dibdib ko na para bang lalabas na yung puso ko. Kaya hanggat maaari na kinakausap niya ako, oo na lang ako ng oo para matapos na. Kasi sinisikap kong itago sa kanya ang nararamdaman ko. Kaya lang yung siyang pag-iwas ko ay siya namang paglalapit sa amin ng tadhana. Na-promote akong SME ng team kaya madalas kailangan naming magplano ng magkasama. Isang araw, I decided na magtapat na sa kanya. Napag-isip-isip ko na hindi naman sigurong masama na aminin ko sa sarili ko na gusto ko talaga siya.
Siguro first time to sa akin pero parang ayokong palagpasin yung pagkakataon. Iba na kasi talaga to eh. Kahit anong gawin ko, iba talaga yung pagtingin ko sa kanya. Wala na akong pakialam kung ano man sabihin sa akin ng ibang tao o kung ano man maging reaksyon ng pamilya ko. Pero parang handa na talaga akong harapin ang mga yon. Kaya naisip ko seryoso talaga ako. Nagka-girlfriend naman ako before. Pero iba kasi talaga yung tama ko sa kanya. Isang araw habang nasa pantry kami para mag-lunch, tinanong ko siya. TL, paano if may magkagusto sa yung ahente? Tumawa lang siya. Dom, ilang taon na ako sa call center na to, wala namang nagkamali. Nung sinabi ko yon, na-realize ko na parang never niyang naramdaman na crush ko siya. Paano kung kaibigan mo? Ano ka ba, Dom? Eh lalo na, ang dami kong kaibigan. Ultimo mga kaibigan ng mga kaibigan kong nirereto nila sa akin. Wala namang trip ako. Tapos tumawa siya ng malakas. Paano kung sabihin ko sa'yong gusto kita? Bigla siyang natahimik at tinitigan ako. <laughs> Dom, ikaw? Itsura mo. Seryoso ka ba? Alam mo, gutom lang yan. Hinawakan ko yung kamay niya. Tingin mo ba hindi kita kayang seryosohin? Sabay bigla niyang hinila yung kamay niya at nagpatuloy na lang sa pagkain. Tumahimik na rin ako ng time na yon at after nun, di na namin nagawang pag-usapan pa. Kumakain pa rin naman kaming magkasama pag lunch or quick break, pero ramdam ko na yung gap. Tapos every time na magmi-meet yung eyes namin, umiiwas siya. Hindi na rin siya masyadong open sa akin unlike before. Maliban na lang kung may kailangan akong tanungin sa kanya. Minsan nga may mga ahente na nagtanong kung may problema ba kami dahil nagbago yung vibe namin sa isa't isa. Dati kasi laging tumatawa si TL sa mga biro ko or nakakapagbiro ako sa kanya. Pero ngayon, napakadalang na. Ay, gusto ko sana magkausap kami tungkol sa pag-open ko ng nararamdaman ko sa kanya. Kaya lang parang umiiwas talaga siya. Nagpalipat ako sa manager ko sa ibang team lead dahil nakikita kong parang nagiging cause na ako ng distraction niya. Hanggang ito na nga, nasa point na ako na nag-iisip akong mag-resign. Ang bigat-bigat na kasi ng nararamdaman ko. Sa tuwing nakikita ko siya, nalulungkot ako. At hindi ko man lang masubukang iparamdam sa kanya yung sincerity ko. Ayaw ko din namang ipagpilitan yung sarili ko sa kanya, nor destroy her peace. Sa totoo lang, hindi ko na alam ang gagawin ko. Pero sa ngayon, gusto ko lang ibahagi sa inyo yung kwento ko.